Ang aming dasal ng ating Amang Liwanag sa kalangitan. Init, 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 mainit, mainit, mainit na mainit, malalamig. Init, tsaka lamig.
Kaya pala mabigat yung pala niya.
Tatanggalin mo hindi.
Yun pala tatandaan natin kapatid pag mabigat yung pakiramdam.
Sige, pagpag mo, init.
Pangit. Ang pangit ko, ang pangit ko, ang pangit ko.
Sige, alisin mo. Init.
Ayoko.
Malis dyan.
Papapangitan ko, papapangitin ko siya. Ayoko.
Eh ngayon, pupunta lahat sa'yo yan sa oras at araw na ito.
Ako si Eva.
Yan. Init. Amuyin mo.
Baho.
Amuyin mo.
Mabango kaya?
Mabango mula sa kalangitan.
Mabango kaya?
Baho.
Alisin mo yan. Hindi ka karapat dapat dyan. O, init.
Ako si Eva.
Dasal.
Ako si Eva.
Anong Eva, Eva? Sige, tanggalin mo.
Ayoko, ang pangit ko. Basta ang ganda niya, naiinggit ako.
Eh ngayon, tanggalin mo. O, gusto mo nang mainit?
Gusto ko siyang patayin.
Ay, magpatawad ka sa ating Ama sa kalangitan.
Oh?
Pinatay ko yung asawa niya.
Hala!
Ganon.
Siya.
O, ngayon, tatanggalin ko to.
Hindi.
Sige, Amang Liwanag sa kalangitan.
Papatayin ko pa yung anak niya.
O, sige. Alisin mo yan.
Patayin mo na na.
Gusto mo bigyan pa kita? O, itim.
Papatayin ko siya isusunod. Susunod ko si Agnes.
Alisin mo.
Ikaw pala.
Alisin mo.
Susunod ko yung anak niya.
Alisin mo.
Para ako na ang yayaman.
Oh, mapaglinlang. Tunaw, itim. Malis ka ta. Bakit mo to ginagambala? Nainggit ka na naman.
Naiinggit ako.
Oh, tanggalin mo lahat.
Maganda kasi siya.
Oh, kahit maganda, tanggalin mo.
Mayaman pa siya.
Amang liwanag sa kalangitan, aking tinataas ang dasal mula sa kalangitan.
Marami pang nanliligaw.
Siyang tatarap.
Naiinggit ako.
Kuryente.
Oo.
Lak. Wala. Wala. Oh.
Marami siyang nagpagamot, hindi ako matitinag. Magaling ako.
Kahit saan kayo magtitinag dyan, kahit saan ka magpagamot. Oh, liwanag na siyang babalot, amang liwanag sa kalangitan. Gusto mo bang amuyin?
Ayoko, baho.
Tanggalin mo. Sige. Amang liwanag sa kalangitan. Oh, pilipit sakit, pilipit sakit. Init na mainit. Gusto mong amuyin?
Ayoko, baho.
Tanggalin mo. Bakit mo ito hindi nilulubayan?
Naiinggit ako.
Oh.
Ako pumatay sa asawa niya.
Tunaw itim. Sigurado ka.
Lakas ng loob niya.
Tunaw itim. Tanggalin mo.
Pinatay ko.
Nasaan yung kepa niya?
Hindi ko saan yun.
Tanggalin mo. Umalis ka dyan. Hindi ka karapat dapat dyan.
Susunod ko na sa Agnes.
Hindi mo magagawa yan ang amang liwanag sa kalangitan. Ang siyang pupuksa, tutunaw, lulusaw sa'yo sa oras at araw na ito. Umalis ka dyan. Pilipit sakit. Umalis ka dyan. Umalis. Umalis ka dyan. Karapat dapat dyan.
Huwag dapat ganyan, kapatid. Magpatawad ka sa ating Ama sa kalangitan. Gusto mo bang mawalan ng buhay kung ganyan ang ginagawa mo?
Marami pa akong dapat patayin.
Gusto mo ba? Ngayon pa lang, sige, tatanggalin ko yung hininga mo ngayon. Sangpit ko lang yan, oh. Mangliwanag sa kalangitan. Sa pamamagitan ng banal mong liwanag sa kalangitan ay kayo po ang siyang manguna upang sa gayon po ang kanilang mga kamay ay hindi na muling makakahawak. Sige, ito, gusto mo ng paralyze, ha? Mga paa na hindi makakalakad. Kung ito man ay ginawa niyang hindi mabuti, ay siya rin ang siyang pupunta sa kanyang katauhan. Oh, alis. Umalis ka dyan. Pagalingin mo to. Oh, hindi ka na makagalaw. Oh, hindi na. Oh, pilipit. Sige. Ay, umalis dyan. Ito natin. Alis ka na. Wala na. Wala na. Wala na. Putol, sungay. Ngayon, magsalita ka. Oh, wala na, hindi na. Wala na. Wala na sa kalangitan. Oh, hindi mo na magagawa yan. Ngayon pa lang, paralyzed na. Paparanas ko sa'yo. Amang liwanag sa kalangitan, kayo po ang siyang manguna po sa akin. Tunawin niyo po lahat ng mga kalaban na mapaglinlang at magharing banal mong liwanag sa kalangitan. Alis dyan. Labas, labas. Labas, labas, labas. Tunang itim. Labas. Labas. Tunang itim. Ang liwanag sa kalangitan ng ito. Ang liwanag sa kalangitan, ating pumili ang pangalan ng ating kapatid, Rowena Valdez.
Rowena Valdez.
Rowena Valdez? Rowena Valdez. Mali yun. Wala. Yan nangyari. Wala na. Dapat magpatawad din sa ating sa kalangitan.
Inggit sa mayaman.
Hindi na masakit. Oh, balik lakas.
Sino na nga si Eva? Asawa ni Jaime? Siya daw ang pumatay kay Kuya Silver.
Allah, yung asawa niya?
Ah,
Papatayin daw niya si Agnes tapos si Sheen.
Tsaka daw yung pong anak po daw ninyo. Isusunod daw po niya.
Pero ba, kung gano'n, hindi niya din magagawa yun, kapatid.
paralyzed na siya.
Sapagkat ang Ama sa kalangitan ang siyang gagawa ng paraan upang hindi yun mabuo yung sinasalita ng hindi mabuti.
Hindi niya magagawa yun, kapatid. Manalig lamang kayo sa ating Ama sa kalangitan.
Umattend kayo sa Sabado.
Mawawala yun.
Attend kayo sa Sabado po.
Sa Sabado po, pumarito po kayo sa upang malaman niyo,
Mm.
Grabe, ang tigas niya, no?
makausap niyo ang anghel sa kalangitan.
Ano ba?
Ako si Eva.
Tignan mo yung healing oil.
Ako si Eva.
Ayaw niya ng ano, mabaho daw.
Mabaho daw po.
So dagdagan mo ngayon ang healing oil mo, kapatid.
Inaano niya, pinupuratan niya yung
Kuha ka pa, kapatid, ng healing oil doon para ibigay mo.
Nagaganon po kayo, baho.
Ito na.
Nai-video namin. Pinatay ko yung asawa niya.
Oo, mga ganong bagay.
Papatayin ka daw niya.
Pero siyempre, bawal tayong mag-ano, sa batas.
Kasi sunod daw po yung mga anak.
Pero kapag ganun, kapatid, hindi nyo na lang siya aanuhin.
Hindi talaga.
Kasi mapagbibintangan tayo sa
Kausapin nyo na lang kung maaari. Eh, pwede din sila doon.
Hindi naman kayo nag-uusap nun, ah.
inggit.
Taga doon din, medyo malayo sa inyo.
Bali bilas niya.
Ah.
So, pumunta ka po sa
Yan ang ano, ayaw ng mga mangkukulam.
yung amoy.
Mga engkanto, gano'n, nababahuan sila.
Bahong-bango siya dun sa oil.
No?
Hindi naman mabaho.
Ang bango-bango niya, oh.
Tignan mo, di na siya mabigat.
Ang bango nga.
Kanina, grabe. Ang bigat ng ulo ko. <laughs> Yung wala.
Para mawala yung kati-kati mo, gano'n, ihaplo-haplos mo lang yan sa katawan.
Papapangitin ka daw niya.
Kasi maganda ka daw.
52 ba si Eva? Sino mas matanda sa inyo?
Siya. Ang tama na si Ella.
Yaman na po kasi kayo. Tapos maganda, marami daw
Mayaman ka daw.
Daming daming maliligaw.
kayong manliligaw.
Madami ka daw ari-arian, eh.
Daming maliligaw.
Tapos siya daw, walang manliligaw.
Papatayin din daw niya si Agnes para siya na ang mayaman.
Ala ka.
Yun ang lagi niya sinasabi pag nag-ano.
Alam niyo, protection niyo lang po yung pagdarasal. Ganyan. Wala po ano, posible kayo sila.
Kung kayong mag, ano po, sa nakbatos,
Gumaan na yung ulo mo.
Oo, kanina, bigat.
Bigat niya.
Umalis na siya eh.
Umalis na.
Na-paralyze siya.
Hindi na siya nakagalaw, no? Oo.
Hindi na rin siya nakapagsalita.
Ba't hindi ba pwedeng siya naman ang balik?
Pupunta talaga sa kanya lahat yan,
Kaya
Babalik sa kanya yun.
kapatid.
hindi na po, yung mga kati-kati po, sa kanila.
Yung hindi na siya makapagsalita, makakagalaw. Hindi na. Hanggat hindi siya makapagpatawad. Hanggang ngayon, kahit tignan niyo. Diba?
Wag lang mga mami, wag lang.
Hindi.
At least po, alam na po niya.
Alam niyo na.
Kaganon na lang siya, oh. Saan ka ba? Kaganon na lang siya. O, diba?
Sabi po niya, marami na po kayong napuntahang manggagamot.
Kasi ano, matulungin kayo siguro, kapatid.
Oo, never daw siyang natanggal sa katawan mo.
Oh, hindi daw siya natitinag sa pinupuntahan ko ng manggagamot.
Pero ngayon,
Marami pa daw siyang dadalhin sa inyo.
Oh.
wala na.
Sana nga, kahit tama naman na, kahit huwag naman na yung anak ko.
Magdasal lang po tayo. Huwag gumawa sa
Punta mo dito yung
Ano daw po
natin.
anak mo, kapatid.
Oh, Sabado.
Baka ano po rin, may ano po yung ano.
Kaya si Shin bukas naman.
Mm.
Para malaman natin kung nalagyan sila.
Mm.
Okay, tingnan
Pero sabi niya kanina, ang dami daw niyang nilagyan, binigyan ng
Lagyan.
Nilagyan.
sakit.
Madami pa daw siyang papatay.
Opo.
Sa Agnes nga daw, may sakit eh.
Punta mo dito.
Punta mo.
Ay, hindi rin sila yun ang magkakampi. Yung Agnes tsaka siya.
Ah. Ay, ganun.
Ibig sabihin, kahit sino papatayin niya para...
Oo, may something.
Iba po ang inggit, marami pong ganyan.
Ibig sabihin nun, may tarak din sila, may inggit, kaya sila nakapagkulam. Higit sa lahat, naiinggit talaga.
Hindi naman
Kulit-kulit mo.
Mm.
nagsipag. Hindi naman magsipag sila para may pera.
Mm.
Hindi naman siya mahirap eh.
Ay, hindi.
Kaya nga.
Mayaman din siya eh.
Hmm.
Ah, inggit lang talaga.
Yan ang gusto niya kanya lahat.
Siya lang ang kilalang mayaman.
Ay, kaya ganun.
Tapos wala siyang anak. Grabe no.
Tignan mo mga kapatid, yung mga mangkukulam sa healing oil po natin, ay nababahuan po sila sapagkat po makapangyarihan ng Ama sa kalangitan. At gayon din po ang dasal na siyang ating pong hawak-hawak ay naiinitan po ang mga mangkukulam, yung dasal po natin ito.
Hindi mo alam yung ginagawa mo.
Kaya po i-keep niyo po ito mga kapatid sapagkat napakahalaga po ito kapatid.
Huwag niyo itapon to.
Meron talaga kasi pagtulog mo pa lang nagsalita siya agad.
Oo.
Oo.
So hindi pa, oh, ako si Eva, sabi niya.
Ako si Eva. Galit ko siya. Ang kulit-kulit mo eh.
Nagmamatigas siya, no?
Tigas siya.
Ang tigas niya.
Makulit nga.
Ang kulit mo.
Matigas na tatay. Marami na kasi sa tingnan mo, napatay na. Sabi ko na nga eh.
Patay daw yung asawa niya.
Kaya talaga, pinatay pa niya daw asawa niya.
Isinabay niya sa COVID yun, ano.
Sinabay niya sa COVID.
Kapag once na may sakit ang tao, sinasabay din nila.
Kaya siya namatay sa ospital kasi nga, na ospital na dapat.
Mm.
Gagawin, pupugutan ko agad ng ulo.
Ba't hindi siya nakukonsensya, ano?
Hindi ako mabait eh. Sa ganun eh.
Yan po yung mga may tara po sa
Ang gagawin mo
Hindi
Buti nga
kapatid?
healing oil.
ka talaga babait sa ganun kasi wala ka namang ginagawa tapos
paralyzed lang yung <laughs> ginawa.
Ganyan po talaga yung mga ano, yung inggit po talaga.
Yung hininga, oh, pak! Gano'n yung, oh, hindi ka
Mm.
Iba yung nagagawa sa inggit.
makakahinga.
Di ba pwedeng gawan naman siya ng yung
Oo.
huwag ka nang gumanti. Ano kaya?
Huwag na
Ang
At least po alam
maganda.
Ama sa
na po
Siya
kalangitan na
ninyo, siya na po ang
nang bahala.
pupunta na lahat sa
bahala po.
Siya ang maliwanag na sa langit.
Kanya kung ano yung pinagkaloob na gamot
Bahala na ang Ama sa langit.
Sa langit mo.
ay kwan sa'yo, sakit.
Itaas niyo lang po yung mga
Hindi siya nakatiis nagsalita.
Mm.
Kakaloka.
Ayoko! Sabi niya, <laughs> gano'n. Josefa! Gumaganon siya ng gano'n.
Kulit-kulit mo. <laughs>
Oo, gano'n yun. Tingnan mo, mawawala din yan kapatid.
Ang dami nga, oh, grabe.
Maligo po kayo ng tubig na may asin.
Yan na po. May asin po.
May asin.
Itaas mo kay Ama sa Langit yung dasal na yon.
Nalulusan po. Yun po yung
Ama sa Langit, itinataas ko po sa inyo, kamo, ang banal na tubig na ito at asin na siyang sandata, siyang tutunaw lulusaw sa sakit mga karamdaman sa aking katawang mortal. Ganon. Mas panligo mo.
Mahina pa rin siya kasi nagsalita siya.
Mm.
Mm.
para magkatapos po yung gamot
Ang kulit-kulit mo.
<laughs>
ko.
Gumaganon pa siya na eh.
Baka nagpakilala yun para hindi mo siya.
Hindi na po nasalita, hindi siya masyado salita.
Stop ko na. Hero, stop ko na.